Bilang isang mag-aaral sa pagkamanggagawa dito po sa distrito ng Negros Occidental at bilang isang ipinagkatiwalang magiging monitor ng aming pangkat ay isang napakalaking biyaya na makatulong kami at makipagkaisa sa ganitong mga gawain, lalong-lalo na na ito po ay ihahanda para sa pagbati sa ating pinakamamahal na tagapamahalang pangkalahatan.
Bangon na, kilos na! Ang ating oras di na dapat inaaksaya. Kasangkapan tayo sa pagsagip ng mga kaluluwa.
I feel so blessed na maging kabahagi ng isang historical event na ito dito sa aming distrito ng Negros Occidental. Masayang masaya po kami dahil naging kabahagi kami mula sa paghahanda at sana po ay maging matagumpay at makipagkaisa ang lahat ng mga kapatid namin dito sa buong distrito.
Unang-una po sa lahat, kailangan nating magpanata upang humingi ng tulong sa Ama kasi wala naman pong ibang makakatulong sa atin kundi siya lamang.
Lang sa iglesia, tatanggap ng tunay na buhay. Oh!
Tumulong po sa atin dito yung mga kapatid natin na nag-aaral ng ministeryo sa distrito ng Negros Occidental at yung ibang kaanib din po ng Kadiwa at Binhi. At kasama ko rin po dito yung inaakay ko pa lang na kasama ko rin sa trabaho na si Roger. Umaasa po ako na sa pamamagitan din nito ay maakay din po siya sa loob ng iglesia.
Isang malaking biyaya po sa part namin kasi mas lalo po itong ikakatibay ng aming pananampalataya at ang pag-iibigang magkakapatid po. At masaya rin po kami kasi sa ganitong mga programa po, napapalakas po namin yung mga kapatid eh. Nakakatulong po kami sa kanilang ikasisigla. Kaya po, nang nawa po, patuloy po kaming gabayan sa ganitong mga aktibidad at Tagagabayan po po ang aming pamamahala. Sa Ama po ang lahat ng kapurihan.
Ang naging bahagi po namin sa gawain pong ito ay tumulong po kami sa pagpe-prepare po ng mga markers ng mga marshals para madali madali po silang makita bukas sa pagsasaayos po ng monogram para po sa ating tagapamahalang pangkalahatan.
<clears throat> Ito po ay ikinagagalak din po namin na mabigyan ng kagalakan po si kapatid na Eduardo V. Manalo sa kanyang kaarawan at makiisa din po sa aktibidad na ng aming distrito.
At makiisa po. Opo. First time po kasi ito ng distrito kaya ng Opo, nakaka-excite.
Oo. Nakaka-excite.
Sa kasalukuyan po ay patuloy po nating isinasagawa ang paghahanda. Tayo po ay nagle-layout dito po sa open field ng Panaad Stadium and Sports Complex para po sa isasagawang aktibidad sa distrito ng Negros Occidental na Unity Walk, at pagkatapos po noon ay ang formation po ng Human Monogram para po ihayag ang ating solidong pakikipagkaisa sa ating tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo. Gayon din po ang ating pagbati sa kanilang nalalapit na kaarawan sa darating na Oktubre 31.
The executive minister of the Church of Christ, visited the
Brother Eduardo Manalo led the brethren in a worship service to the Lord.
As the pastoral visit of the executive minister of the Church of Christ continued.
Not once did the hurricanes, the floods hinder any of your aims to travel day and night to distant countries, to embrace my brothers and to embrace my sisters, whose faith you strengthen and inspire. Not once did we feel alone in our journey. The administration tirelessly guiding our lives in this great sufferings, to continue steadfast in our sacred calling. Oh, you love and think of us day by day, and we pray for you with hope, love, and faith.
Kapatid na Eduardo V. Manalo, kami bumabati sa inyo ng maligayang, maligayang kaarawan po! We
Kita na ang tagumpay ng Iglesia, iyong kinasangkapan, ang pamamahala na sa amin nangunguna. Wala silang
V. Manalo, ang lahat ng mga ministro at manggagawa, maging ang mga may tungkulin at lahat ng mga kapatid sa distrito ng Negros Occidental ay buong pusong nagpapahayag na solidong-solido po ang aming pakikipagkaisa at pagpapasakop sa inyo pong pamamahala. We
Sa bigay mo pamamahala, sila'y ilaw sa amin tumatanglaw, sila'y biyayang tunay sa Iglesia. Salamat po, Ama, sa pamamahala.